Good morning guys! Welcome back again to my vlog. So for today's video guys, pupunta ako sa city dahil um, ngayon ang dating ng aking anak at susunduin ko siya. Nag-commute na lang ako. Then pag uwi ko, magtaxi na lang kami na pauwi dito sa bahay kasi wala man mag-drive nung sasakyan namin. And ang aga-aga guys, seven o'clock pa lang kasi thirty minutes ang uh, jeep papunta doon sa city. And nandito na nga ako sa malapit ng bus station. At uh, sabi niya nasa Candon na daw sila kanina, six o'clock. So four hours pa. Sana hindi siya matraffic kasi mag-aalas otso na ngayon guys.
Sige ma'am. I ano yung trota D J sakto nga ano no tanggawan ma'am.
When?
Yes ma'am.
Ginamot kin. Bakit? Hmm. Adi pa na pananak ko.
Merienda tayo guys. Ito yung aming linuto ngayon, bilo-bilo. Meron siyang kamangig. Hindi ko alam kung ano sa Tagalog. Root crops ito guys, yung nakukuha sa bundok. Um, may sago. Bilo-bilo. Masarap. Araw-araw na lang na food trip ako guys. Nag-gain na ako ng ten kilograms. Hmm. Pero pag bumalik na naman ako sa aking normal life, papayat na naman ako.
Apa hindi ka na dati? Yung ka na, bilang ko dito, dito ka lang ha. Dito, dito ka lang ha.